Mas mabilis sa pag-aresto sa malalaking personalidad, iba yung pagtugon sa baha at dagdag budget sa pagkain ng mga PDL. Ilan lamang yan sa mga inihirit ng mga kongresista sa budget hearing ng panukalang pondo ng DILG at attached agencies nito para sa taong 2025. Yan ang ulat ni Melales Moras.
I would just like to place it on record na hindi ho kami ganon. As far as Quiboloy is concerned and the others, ginagawa namin. In fact, dinimanda po kami on record. Nakademanda po ako ngayon, ang PNP, dahil sa pag-raid po namin sa Kingdom of Jesus. And we are going to answer these accusations against us. Just for the record, hindi po kami ganon. Maski sino po, hahanapin po namin.
Pumalag si DILG Secretary Benhur Abalos laban sa puna ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na tila mga ordinaryong mamamayan lang ang nahuhuli ng mga pulis pero ang malalaking isda hindi malambat-lambat. Inihalimbawa ni Manuel sina Kingdom of Jesus Christ Executive Pastor Apollo Quiboloy at ang napatalsik na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Hanggang ngayon, hindi pa rin kasi mahanap ni anino nila.
Kapag mga big personalities talaga, eh, parang ang hirap-hirap na arestuhin ng PNP. Pero kapag ordinaryong tao, ang dali lang na hulihin. So, kailangan talagang mag-ayos, Madam Chair, ano, at hindi dapat yan pabayaan lang.
Where continuous po yung investigation namin and continuous po yung tracking po natin. Not only the Philippine National Police but all the agencies involved. Special po yung Bureau of Immigration and of course yung intelligence unit po natin from National Security Agency.
Naungkat ang isyong ito sa pagharap ng DILG at attached agencies nito sa pagdinig ng House Committee on Appropriations para sa kanilang panukalang pondo para sa susunod na taon. Kumpara ngayong 2024, mas malaki ang nakalaang pondo sa DILG para sa 2025 na nasa 281.3 billion pesos. Panawagan ng mga kongresista, sana'y paigtingin pa ng ahensya ang pagtutok sa iba't ibang isyu sa kanilang hanay. Sa ilalim ng Bureau of Jail Management and Penology, pinadaragdagan ng mga mambabatas ang pondo para sa pagkain ng mga person deprived of liberty.
Sana po ma-improve dahil kasi po safety, health, pag nagkasakit po, lalo pong malaking problema.
We have a request of 100 pesos from 70 pesos and also from 15 pesos doon po sa medical nila, doon sa mga medicines, to 30 pesos. And I hope and pray that all of you here would support us.
Bukod dito, ngayong sunod-sunod naman ang kalamidad na kinaharap ng bansa, pinatututukan na rin ng Kamara sa DILG ang ibayong pagtugon sa problema sa baha.
For the last 4 or 5 months, umiikot na po kami every Saturday alas 5 ng umaga. Walang ginawa kundi maglinis. It's more of changing the attitude about garbage. No? Kasi garbage, yan ang number one na nagbabara ng ating mga kanal-kanal.
Yung pong big tickets flood control ay with the Department of Public Works.
Pagtitiyak ng DILG, mas palalakasin pa nila ang mga programa para sa environmental protection and disaster resiliency, peace and order at LGU capacity. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy ng House Committee on Appropriations ang pagtalakay sa budget ng iba pang ahensya ng pamahalaan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.